Mga kapatid, samahan nyo kami papuntang Batangas mga kapatid. Sama kayo sa amin. Ito po. Pare! Yun! Ang sinasabi ko.
Salamat, boss.
Tayo binibidyo mo eh.
Oo, mamamasyal kami, mamamasyal.
Baka sugudin ako ng tao niyan.
<laughs> Ayan, mga kapatid ha. Ayan. Po mga kapatid. Narito na tayo sa loob ng Naic. Ayan po. Welcome to Naic mga kapatid. Kakaliwa na po kami dito sa Petron mga kapatid. Kung saan eh, kami naman ay papuntang Alfonso naman mga kapatid. Ito ang mga bus na nakaparada rito, mga namamasahero din. Ito ang kanilang Naic Fire Station mga kapatid. Ito. Ano ang police station. Mga kapatid, tayo si Konsihal mga kapatid. Narito na pa, ito pala kanila rito mga kapatid. First time ko makarating dito.
Ay, nakarating din naman tayo eh.
Nakarating din. Ayan po. Karating na kami sa aming paruroonan mga kapatid. Narito po.
Nay!
Diyan na lang sila kumain, no?
Oo.
Ayan mga kapatid, nakarating din kami rito.
Para nang hindi nila
Nakangat ang kabayo ni Mandy.
Nakarating din po uli kami ng Balayan, Barangay Dao.
Ayan. Bali ang biyahe po namin eh, umalis po kami roon ng alas 11:30. Nakarating tayo rito 1:30 din, no?
1:37.
Ayun, bali isang oras biyahe natin mga kapatid. Mga kapatid, ito po, sinalubong po kami ng tanghalian.
Kain na ho kayo, kain na.
Kain na po tayo, tinulang manok po at saka kanin.
Sinigang, pare, sinigang.
Sinigang pala, sorry po, <laughs> tao lang. <laughs> Sinigang pala.
Ayan po.
Ang magtaka viewers mo eh.
Oo, sinigang pala ito.
May tinola ikay, may sitaw, tsaka kangkong.
Oo. Sorry. Yun, mga kapatid, oh. Kain tayo, kain.
Kain na, kain na, kain na, kain na.
Sabi ko kay Kap, Kap, bigyan niyo na kami ng gas leak kasi pare, magbe-birthday, mababawasan ng budget. Sabi ko ganyan.
Kain na. Nay, kain ho tayo, Nay.
Oh, nagbigay ng gas leak, 1.5.
<laughs>
Hindi, yung ano yun, yung gas leak yun.
Kain na po tayo.
Hindi.
Ito. Sinigang pala na manok. Ulam natin.
Bubong madya kahapon yun eh. Bubong madya kahapon, nilahon din eh. Kasama raw ako sa training, 2 linggo. Akala ilang araw, ano?
Hindi ka po pwede.
Dito?
Kakain ako.
Oo nga. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Kapatid,
Ito na si Spider-Man!
susungkit daw ng siningguilas, ayun. Na tapos na po kami kumain. Ito po pamulat namin, papaya mga kapatid. Oh.
Yan, sa laylayan na.
Ito, manunungkit daw.
Natago naman na daw.
Eh, hindi, dapat siya umakyat eh. Siya matangkad eh. Ba, buntis yan, buntis, no? Buntis yung kambing na yan.
Yan, like mo.
Dito, pit, mic ka rito. Para maabot.
Ito, umakyat ka dito. Ito, puno ng siningguilas, mga kapatid, oh.
Hindi kasi abot. Dapat pare may lambat.
Ayan.
No.
Eh, dami bunga, oh. Ay, nasungkit si kapatid.
Marupok yan. Ang punong.
Marupok.
Ayan.
Hindi, para lang maabot. Ayun, doon ako pupunta. Wala marumangit dito. Eh, wala, ang tropa eh, wala na eh. May mga trabaho.
Hindi, kahit mahulog yan, dadamputin na lang. Ay, hindi.
Hindi lang tayo may lambat pare, no, yung sa sahod, no. Itatapat. Ay, napakainit.
Kukunti pa lang ang hinog, no?
Oo, oh, mapipili pa nga lang.
Pipiliin pa lang. Eh, bakit kasi sungkit mga kapatid, oh.
Oo.
Lambot na naman, kawad na ano.
Kawad lang naman yan.
Ayaw kasi tanggalin yung nasa nguso eh. Ayaw na ayaw magpapabakante. <laughs> Ay, hindi makapag-concentrate eh.
Ano sila lumipat?
Ayan, mga kapatid. Nakakakuha rin naman. Ilang piraso na ba? Apat? Apat na piraso, bumagsak pa yung dalawa, mga kapatid, oh. Hayaan mo pagka nahulog, dadamputin na lang natin. Ito, mga kapatid, nahulog na.
Pagulungin na pagulungin, oy.
<laughs> Nahulog eh, yung gagawin ko.
Po. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Ah, nababasag.
Nababasag, no?
Hayaan mo na kahit basag.
Mula na naman kayo dumating eh. Sabi ko ako talaga, huwag kang magpapakuha sa Guelas kahit kanino.
Ayan. Oh, dalawa.
Puta, sayang, oh.
Basag. Ang laki, kapatid, oh.
Hugas.
Basag nga, eh.
Hugasan.
Sarap. Makakuha ka lang na lima, ayos na. Ito mga kapatid, binago namin ang sungkit namin, hindi na yung sikpaw. Buti na ng mineral mga kapatid. Ayun, si kapatid na Aliwi, siya po sumusungkit. Oh, di ba? Huli na agad, oh. Dalawa. Oh. Nakatatlo naman mga kapatid, oh, tatlo. Nahulog pa yung isa.
Dalawa ka mo, pare.
Ah, dalawa.
Yeah.
Kung kanina siningguilas mga kapatid, at saka guyabano, ngayon naman eh, Indian Mango naman mga kapatid ang sinusungkit namin. Ay, ayun! Hinog na nga. Bulok. Ay, hinog na, pare.
Oh, ano ba yan?
Lambot. Ang lalaki, no?
Ang laki.
Ayan, hinog na.
Hindi. Oh, ito, putang na.
May alagang kalabaw pa sila, mga kapatid, oh. Ay, si paring Panday naman ang nasungkit, mga kapatid, oh. Oh, isang tirahan, dalawa. Asintado.
Mura pa to, liliit.
Mura, ay ano pa yan, hindi pa yan.
At para na magpuputi yan.
Ito mga kapatid, pabalik na po kami sa aming pinanggalingan. Naliligo lang yung isang kasama namin mga kapatid. Nagkain ho kami rito ng mga prutas, sari-sari prutas po. Mayroon pong mangga, siningguilas, guyabano, langka, papaya. Sino sa inyo ang nakakilala sa prutas na ito mga kapatid? Ito. Ayan. Kinakain ho sa amin to mga kapatid. Yung hinog. Kung tawagin sa amin ay tibig. Ayan po. Tibig po ito kung tawagin, pero ito ang hinog kinakain po sa amin. Ayan o. Sa mga makakapanood ng video na ito, kilalanin niyo itong bungang ito. Kinakain po ito sa amin. Ayan. Bilog po siya na nagiging kulay orange ang hinog nito. Orange o kulay rosas mga kapatid. Ganon. Ayan po, maraming bunga yan, oh. Kaya lang ito hindi pa pwede kainin ito ngayon dahil bubot pa po. Ayan po. So, yung mga kapatid, hanggang dito na lamang po ang video natin ito. Tayo po ipabalik na sa ating pinanggalingan mga kapatid.
Dapat yung sila,
Narito po ang uwi namin prutas. Marami po mga kapatid. Saging. Ito yung langka na pinapapak namin. Andyan yung kaputol niyan. Ay, ito yung mga Indian Mingo.
ayan.
Tapos langka ayon.
Ngayon pa, saging pa.
Tapos saging na saba.
Saba.
Ito po. Yan. Ito po yung aming konsehal.
Meron pa nga doon.
Konsehal Panday Noel Pitong mga kapatid.
Yung siniguelas tsaka papaya hindi mahanapin.
Hindi na kasi baka magkabistuhan pa. <laughs>
<laughs> Bibili kasi oh.
May papaya at saka sininggilas, huwag na raw hanapin.
Ito, barya pa, Pete. Oh, dagdag mo na to.
Tara, tara. Ah.
Saan ba tindahan dito?
Doon.
Sapit barya, oh.
Oh.
Eh, doon tayo sa labasan bumili.
Oo nga, Marlboro
Marlboro doon.
Doon na, para Marlboro.
doon, oh.
Eh dito.
Bumili ka muna tatlo.
Tatlong camel lang bilhin mo.
Tatlo kami.
Ayan mga kapatid, yung palad ko may mga dagtapan ng langka.
Doon sa labas.
Ito po yung pinapapak natin na langka mga kapatid ito.
Kapatid, sabihin mo, yun yung isang iuwi natin, hindi lang kasya sa...
Nakapag-uwi ho kami ng kinalabaw na mangga, pero yung kalabaw hindi namin naiuwi yun, napakalaki.
Hindi kasya sa patrol.
Ayan. Hindi kasi sa patrol mga kapatid. Ayan oh. Narito po, magpapak na lamang po tayo ng papaya mga kapatid. Ay ano pala, langka, sorry po.
So yun mga kapatid. Hanggang dito na lamang video natin ito. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.